Ano yung kuya? Pa, tuna yan, ano?
One.
Ayan, oh. Grabe, laki.
Bili tuna.
May mas malaki pa dyan, sir.
Ayan.
May mas malaki pa dyan.
Sa i-vlog ko, i-vlog, nag-vlog kasi ako eh. Ayan, oh.
Masyadong malaki.
Oh, basta, yung dalawang kilo, tansya mo ko na bili ah, yung bili yung kwan nila. Sa kalaman.
Yan, saka pangana yan, sir. Diretso yan. Kasi pag...
Ah, sige, sige, sige. Basta 2 kilo na tuna bili, saka tatlong kilo rin na laman. Ang laki pa. Meron pa mas malaki dyan?
Meron pa.
Ay, meron pa, sir. Meron 80 kilos.
Meron pang 50, 70 kilos.
Mahigit lang na 30 yan, sir.
Ayan, oh.
Meron pang 80 kilos dyan, mga ganyan.
Oh, ito, ito, ilang kilos to ate?
400 lang. 30 plus, sir.
Saan nanggagaling ito ate?
Sa, dyan lang, oh, sa 4
Fisherman Village. Fisherman Village lang
Ninagnanam.
Nana.
Grabe ka Elian, no? Quality.
eh, nagnanam.
<laughs> Nagblablag din ako.
Oh.
Mamaya, mamaya. Mamaya, mamaya. Ito, laki, oh. Kaya upload ko. Ayan.
Oh, para makita rin namin.
Pagkakatay ng tuna. Tuna bili. Ayan. Ayan ang bili niya. Yan ang masarap yan, ano?
Oh.
Ano masarap niyan? Ah, ihaw.
Ihaw. Oh. Pero eh, eh, eh,
Sashimi. Ayun ang sashimi.
Yan ang sashimi, sir. Ito, laman.
Ah, okay, okay.
hindi na marinate nila ito.
Hmm. Ayan, oh. Wow. Yan pala.
Oh, yan. Yan, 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 pang, yan ang panga niya.
Yan, i- ikilo man kuya. Ah, pwede na yun siguro kasi yung isa.
Oo.
At saka yung kanina, ano, yung tune up kanina.
Opo, sir. Eh, pagsamahin na natin na yung kilo, sir, para para minsanan na ang kilo.
Oo, sige, sige, sige. Oh, para tingnan natin kung may, may limang kilo. Oh, kurang pa.
Ay, sakli lima. Sakli, sir, lima.
Ate, dagdag. <laughs> Galing naman ni ate.
Ay.
Kwento mo ate Yay. Ah, kwent... Ayan, oh.
Iti ko, 455 lang po mi. 19.
Yan kay no. Ano naman to ate?
Ah, nandito si sir na vlogger. Oh, bumibili ng tuna.
Ano naman to ate? Ano yan?
Tuna rin na yellow yan, sir.
Ah, tuna rin.
Ganito, yung maliit yan.
Ayan, oh.
Bumibili ng tuna. Tuna billet sa kalaman pang sashimi.
Oh, ito.
Eh, magkano kilo dito, ate?
280 anak, isang kilo. Ito yung mga laman loob.
Loob niya, oh.
Oo.
Laman loob ng tuna.
Ayan oh, Kailian oh. Sari ito naman ano ba to?
Ah, Blue Marlin, sir. Yan ang Blue Marlin.
Blue Marlin, oh, Blue Marlin.
Susay. Marlin.
Di pabutin ko lang ng kwan ito. Ah, 5 minutes.
Wow. Ay, oh, sige, sir.
Ayan oh. Oh, i-promote mo na lang ate. Bumili sila rito. Ito si kwan oh, si Kailian. Ayan, ayan, ayan.
So, te, ay, ito si Kylian, bumibili ng tuna belly tsaka tuna pang sashimi.
Oh. Invite mo na, invite mo na.
Ay, andito si andito si Kylian, bumibili siya ng tuna belly.
Kuwan niyo ba yan ate? Press na press ba yan? Press na press?
Oo, press na press, tuna belly tsaka pang sashimi.
Ayan, ayan, Kailian oh.
Oh, ito oh, ang press na press, oh.
Oh, ayan oh.
Nandito yung ulo niya at saka yung mga laman loob nandito.
Mm. Pulang-pula Kailian oh, sariwang-sariwa. Oh, yan, ah, oh.
Sariwang sawi, sariwang sariwa. Tsaka mga tuna na maliliit nandito rin.
Tuna na maliliit, ito yellow pin na maliliit ah.
Tsaka yung mga kwan, malalaki.
Mm, ayan oh. Malapit na ito to Kailian oh. Kung gusto niyo bumili dito Kailian, sariwa.
Nandito po siya.
Ayan siya. Invite mo na ate.
Kaya bumibili siya. Oh, pumunta naman kayo dito.
Anong kwan dito?
Pumunta, bibili kayo dito. Ah, Radam.
Anong pangalan?
Ah, Cristita Radam.
Radam Fish Stall. Ayan. Ikaw may-ari ate?
Ah, opo.
May bangka kayo?
Ah, yung mga kapatid ko, yun ang may bangka.
Ah, okay, okay.
Pero dati akong may bangka, pero nung kwan, sila na nag, ano, pinaubayan ko na sa kanila.
Hmm. Hmm.
Pinugulog-gulugan na lang.
Hmm. Sige, sige.
Kasi mga kapatid ko naman yun.
Yan, invite mo na lang yan puro mga sariwa.
O, pumunta na kayo dito, bumili kayo dito. Nandito si Kailian.
Hanggang dito na lang, Kailian. Salamat sa panonood. Yan, sariwang sariwa, oh.
Bumibili siya.
Hmm.
Pumunta kayo dito sa Kwan, Best Section, Cristita Rada, hanapin nyo lang.
Hmm, ayan. Dito lang sa San Fernando, La Union.
Dito lang sa San Fernando, La Union, ah, nagkaharap ng shell at saka manok.
Hanggang dito na lang, Kailian. Salamat sa panonood. I love you all.